Magandang buhay! Ngayong umaga guys, kakain muna tayo ng tamis. Ito yung tamis, no? Kakain muna tayo kasi hindi ako nakapagsaing kasi wala ang uh, tubig kagabi. So may sausawan po siya ng munggo. Walang tubig kagabi guys, naubusan ng tubig kaya nga hindi po tayo nakapagsaing ng ating uh, kakainin sana, no? Hindi po. So ito po ating kakainin ngayong umaga. May ano po siya, may sibuyas. No, yan. And uh, ang, ang kanilang sausawan is yung parang munggo guys. Tapos uh, masarap siya. Pero kaso sobrang ano naman, sobrang pagkalambot, parang tubig na lang. Mas maganda yung medyo may makikita ka pang munggo sa itaas or medyo buo pa siya na malambot. Ito kasi sobrang tubig na lang oh. Parang tubig na lang siya guys. So yan lang ang konting vlog natin guys ngayong umaga. Kasi kakain muna tayo kasi malapit ng alas siyete, trabaho time na mamaya-maya. So yan lang guys at uh, thank you for watching sa aking vlog.